So, what's up, what's up, what's up mga guys? Dito naman tayo, nagba-vlog naman. Bagong araw, bagong vlog na naman tayo. So mga guys, ang vlog natin sa mga araw na to dahil it's my birthday today. So maraming salamat Papa God sa isang taon na naman nadagdag sa buhay natin. So maraming maraming salamat po Panginoon sa mga biyaya. Lahat-lahat na binigay mo sa akin, maraming maraming salamat. At saka sa mga malakas sa pangangatawan, sa lahat, good health always. Maraming maraming salamat talaga Panginoon. At saka may konti tayong lulutuin kaya magpapansit <laughs> lang tayo bilang papasasalamat na nadadagdagan na naman ulit yung edad <laughs> natin. So mga guys, ipapakita ko lang sa inyo kung ano ang lulutuin natin. Magpapansit lang tayo mga guys at saka samahan nyo ako sa ating pagluluto ng ating pansit mga guys. So this is, ito lang po ang ating handa sa mga araw na ito. So mga guys, tara na! So ayun na mga guys, ito yung lulutuin natin. Meron tayong kanton, ayan, saka tanghon, yan mga guys. May repolyo, may Baguio beans tayo, saka manok, bell pepper na green, saka ito siya, ang tawag ito eh, <laughs> kalimutan ko, sibuyas, saka bawang, saka ito yun, may oyster soy sauce, toyo, paminta powder, asin, saka ito bitsin to siya mga guys, yan. So ayan mga guys, longganisa pala, ihalo din natin to siya sa pansit natin mamaya mga guys, ito. So ayun na mga guys, naipakita na natin sa inyo kung ano yung lulutuin natin at saka mga sangkap sa gawin nating pansit. <laughs> So mga guys, so longganisa ang gamit natin mga guys dahil walang bilbao. Kung may bilbao to siya, masarap sana na may bilbao. Mabango siya. So ito na lang gagamitin natin, yung longganisa, pwede naman yan. So ayun na mga guys, maggayat na tayo ng ating pangsahog natin sa ating pansit. So tara na mga guys. So ayun na mga guys, maggayat na tayo itong Baguio beans muna, unahin natin mga guys. Maggayat tayo ng Baguio beans.
Na talaga. So, yan mga guys, ito na naman isunod natin yung sili natin mga guys. Ayan mga guys, itong sili, yung bell pepper natin mga guys. So ayan mga guys, tapos na tayo sa ating sili. So dito na naman tayo sa ating sibuyas. Tiring! You serve me inside and you show me what life was about you. So, ayun naman guys, sa carrots naman tayo. Bang! Ito na naman yung gagayatin natin mga guys. Tapos na ang bawang kanina, hindi ko pala naipakita sa inyo, pero tapos na yung bawang. So dito naman tayo sa carrots. Mga guys.
Guys, hiniwa-hiwa lang natin ito ng manipis na pahaba natin sa So ayun na mga guys, tapos na tayo sa paggayak sa ating carrots. Dito na naman tayo sa ating repolyo. Sana natin ang paghiwa-hiwa ng repolyo. Ayun. Tapos na siya mga guys. So mga guys, tapos na tayo sa ating mga pangsahog. So dito naman tayo sa ating manok na manok. Ito mga guys, hiwa-hiwain na naman natin ito siya mga guys. Ito yung sariwang manok. Hilaw pa to siya mga guys. Itong hiwa-hiwain natin. At saka may pinakuluan ako din na manok na para himay-himayin natin siya mga guys. Ito mga guys. Oh. So una natin, dito muna tayo sa hilaw na manok kasi mainit pa to para tamang-tama. Pagkatapos natin ito paghiwa-hiwa, lumamig naman tong mga paa ng manok. So tara mga guys, samahan niyo naman ako. Hiwa-hiwa tayo. So ayun na mga guys, tapos na natin hiniwa-hiwa tong manok natin. Manok na manok. So ito, dito naman tayo sa sariwa. Sa pinakulo natin ating himay-himay mga guys. So ayan na mga guys, tapos na natin itong hinimay. So dito na naman tayo sa atay na pinakuluan natin mga guys. So mga guys, atay ito siya ng manok mga guys, pinakuluan natin ngayon. Hiwa-hiwain na natin siya. Ihalo din natin sa ating pansit. Pansit.
So, <laughs> ayun na mga guys, tapos na tayo sa pagayak. So, ang gagawin na natin ay is ang awaited part, ang pagluluto na natin mga guys. So, magluto na tayo ng ating pansit mga guys. Ganun pa rin, samahan niyo pa rin ako sa ating pagluto ng ating pansit. Tara na! So, ayan na mga guys, maglagay na tayo ng mantika. Mag-umpisa na tayo pagluto mga guys. Damihan pa natin ang mantika kasi parang pag konti lang ang mantika ng pansit.
Oh, magmi-message ako sa'yo.
Pansit lang ayun gawin natin. Aba, pag kung wala na, sabihin na lang, wala na, uwi na kayo. <laughs> So yun na mga guys, mainit na itong mantika natin. Ilagay na natin yung bawang natin mga guys. Ayun. Halo-haloin na natin mga guys. Ang laki nito na ano natin mga guys. Kaldero. Talagang malaki talaga siya, kaldero. So ayan mga guys, ang isunod natin dito mga guys, yung manok natin na hilaw. Kasi di ba dalawang klase yung manok natin, yung isang luto na at saka yung hilaw. Unahin muna natin ang hilaw mga guys. So mga guys, isunod na natin ang manok. Manok na manok. So gisa lang mga guys, gisa muna natin ito mga guys. So hintayin natin ito siya maluto. Sa gisa natin ang manok natin mga guys. Malalaking hiwa itong manok natin ngayon mga guys ha.
Maliliit naman ito mamaya mga guys. Pag maano na to sa maluto mga guys, tama lang ito sa hiwa. So ayan mga guys, hintayin muna natin siya mga guys na maluto siya sa ginisa. Yan mga guys. Lutuin natin ito siya sa gisa. Tapos niyan, saka na natin ilagay ang mga gulay natin. So ayun na mga guys, malapit na maluto yung manok natin. Isunod na natin yung sibuyas natin. Ito mga guys. Ayan. Sunod natin pag-gisa. Ilagay na din natin tong manok natin nga hinimay natin mga guys. Yan. Ang purpose natin ito mga guys, bakit nagpakulo tayo? Para madurog siya, para masarap ang pansit natin. Para yung mga laman-laman niya magkahiwa-hiwalay nandun sa mga ano ng pansit natin, didikit. So ayan. So ayan, halo-haloin pa rin. So lagyan na natin siya ng mga seasoning mga guys. Ipahuli lang natin yung mga gulay natin mga guys. So lagyan na natin siya ng toyo mga guys. Ayan. Saka black pepper mga guys. Yan, black pepper na powder. So ayan mga guys. Lalagyan din natin siya ng oyster soy sauce mga guys. Ayan. Para medyo may manamis-tamis yun. Siyempre, lagyan din natin ng asin mga guys. Saka bitsin. Bitsin to siya mga guys. Ito transfer ko lang dito. Ayun. So, halo-haloin na natin mga guys muna.
Maya-maya nito mga guys, lagyan na natin ito ng... Ay, lagyan muna natin yung ano natin dito mga guys. Yung mga ibang gulay natin, yung Baguio beans, carrots, saka yung sili atsa natin. Bango na. So mga guys, ilagay na pala natin itong longganisa natin mga guys. Ayan. So lagyan na natin siya ng tubig mga guys. Focus natin ito mga guys, kulang pa lang siguro ito. Saka yung pinakuluan natin kaninang ano ng manok mga guys, ilagay din natin. So yan na mga guys, hintayin na lang natin itong kumulo ng kumulo. Saka ilagay na natin dito ang Baguio beans natin, carrots, saka yung tanghon na natin at saka kanton. So ganito ako magluto ng pansit mga guys. Tikman muna natin mga guys. So ayun mga guys, hintay lang tayo mga guys. Pinakuluan na natin yung karne natin, yung karne ng manok. <laughs> Pinakuluan na natin, tapos na natin ginisa, ilagay na natin. So pag maluto na yung manok natin mga guys, so ilagay na natin yung ibang sahog, pangsahog natin, yung sili, yung bell pepper natin, saka Baguio beans at saka carrots. Ilagay na natin doon mga guys. Hindi natin sila sinabay kasi pag sinabay natin, pangit ng resulta mga guys, madudurog yung ano natin, yung gulay. So maya na yung gulay natin ilagay panghuli siya natin mga guys pag luto na yung manok natin. Pagkatapos, lagay natin pakuluan, pagkatapos ng kulo, ilagay na natin yung kanton at saka tanghon natin mga guys. So mga guys, malapit na tayong matapos. So huwag kayong <laughs> bibitiw mga guys. Hanggang dulo, sasamahan nyo ako para alam nyo kung paano ako magluluto ng pansit.
So, ayun na mga guys, kumulo-kulo na yung sabaw natin. <laughs> So, ayun mga guys, hintay-hintay lang natin mga guys, ilagay na natin mamaya dito ang gulay natin. So, ayun na mga guys, pwede na natin ilagay yung Baguio beans natin ito mga guys. Ilagay na natin. Ayan. Hindi natin sila sinabay sa pag-gisa mga guys kasi madudurog yan, pangit. Ay, ilagay na din natin ang repolyo, ang carrots natin mga guys. So guys, yan carrots natin mga guys. So halaluin din natin mga guys. So ayan na mga guys, kumulo-kulo na naman siya mga guys. So ilagay muna natin to ang atay ng manok mga guys. Ito mga guys, oh. Yan ang atay ng manok. Ilagay na natin. Pinakuluan natin to kanina mga guys, in half cook lang natin. So ngayon ilagay na natin siya mga guys. Yun. So hintayin na natin siya kumulo-kulo mga guys. Para sunod ilagay natin yung bell pepper natin mga guys. So ayan na mga guys, ilagay na natin dito ang bell pepper natin mga guys. Ito mga guys, oh. Ayan. Ayan mga guys, nalagay na natin yung bell pepper. So mamaya bawasan natin tong sabaw mga guys, baka sobrang marami lang to mga guys. So malata yung ano natin mga guys, yung pansit natin. So babawasan lang natin to mga guys. Total pag kulang madali malang natin to siya ibalik yung sabaw natin. So ayun mga guys, ilagay na natin yung repolyo natin mga guys. Iuna natin yung repolyo natin kaysa ating tangho. Ay, isabay natin sila mga guys, pero iuna muna natin siya paglagay. So ayun na mga guys, nandiyan na yung repolyo natin. Maya-maya ilagay natin dito ang kanton at tangho na natin mga guys. Ayan. So ayan mga guys, isunod na natin dito ang kanton natin mga guys. Ayan. So ayun na guys, linagay na natin yung kanton natin mga guys. Yan, sunod natin dito ilagay mga guys yung tangho natin.
Ayan. So ayan mga guys, halo-haloin lang natin ito mamaya guys. So ayan na mga guys, linagay na natin yung tanghon natin mga guys. Halo-haloin na naman natin mga guys. Yan. Ayan mga guys. So ayan na mga guys, yan na yung pansit natin mga guys. Kung sa amin pa tawag nito, bami, kasi may kanton at saka tanghon siya na naghalo. Bami ang tawag sa amin ito na klase ng pagkaluto ng pansit mga guys. Yan na mga guys, ito na yung resulta ng ating pansit. Ayan. So tapos na to siya mga guys. Okay na to ang lasa niya. So inano ko muna, pina-absorb ko muna kaunti ang tubig niya. Kasi kulang pa siya. Ayan na mga guys. So ayun na mga guys, nakapagluto na tayo ng pansit para mamayang hapon na snacks namin dito mga guys. Snacks lang mga guys kasi wala tayong budget ngayon <laughs> sa birthday natin ito. So ang importante mga guys, malakas lang ang katawan natin. So ayun mga guys, dito naman nagtatapos ang vlog ko sa mga araw na ito. Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta nyo lagi sa ating channel. Mula umpisa hanggang dulo, sinasamahan nyo ako. Maraming maraming salamat sa inyo mga guys, sa aking mga kapwa OFW kung saan ang sulok ng mundo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa ating channel, sa aking mga silent viewers, sa aking mga kaibigan. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta sa ating channel. So mga guys, paki-share na lang ng ating video, saka paki-like, comments, and kung hindi ka pa subscribe sa ating channel, paki-subscribe na lang mga guys, at saka i-hit ang notification bells, yung logo ng bell dyan, i-tap nyo lang siya para lagi kayong updated sa ating mga bagong uploaded na mga videos. And this is it, yours truly, Michael Variety Show, saying goodbye. God bless us always. Much love. I love you all. Babus.